Pambili mo ng gamot. At yeah, bahala ka na. Hindi man mapunuan yung gamot na kailangan mo, at least meron ka ng pandagdag. Ha? Ingat lang lagi. Ha?
Oo, oh, pag hinga lang, pag hindi ka huminga, patay talaga tayo nito.
Pag hindi kaya, pahinga.
Oo.
Tulad ko ngayon, nakaramdam ng antok. Pag umuwi, umuwi ako sa bahay, natulog, putang ina naman, si Junior naman.
Tulog. Sabay, sabay, sam, sabay sampa.
Hindi, si Junior naman, gising, putang. <laughs> So wild! Magandang araw mga kasawild. Oras na naman ngayon ng pagkakaisa ng mga taxi driver dito sa Don Antonio. Unity kumbaga, bagong Pilipinas. <laughs> Meron po kasi kaming kasamahan na isang taxi driver na isang linggo hindi siya nakapamasada dahil meron po siyang uh, karamdaman. Kanina lumabas siya pero halatado pa na hindi niya kaya talaga. Kaya kami ngayon ay mag-aambag-ambagan. Hindi man mapunuan lahat, yung madagdagan yung pambili ng kanyang gamot. Ano mga kasaway? May nalikom na po tayo na seven hundred. Hanggang mamayang hapon siguro naman ay yung grupo namin dito ay makakapag-produce na. Kahit tigma magkano lang. Mas mainam kung tigma one hundred. Mamaya na ulit. Bye-bye! Kuya Makoy, ano yung maintenance mo?
Ito pa.
May mga maintenance siyang gamot.
Hmm, ito pa.
Ayoko nang basahin yung mga pangalan nito kasi wala namang bayad sa akin to eh. Kaya marami siyang mga gamot na iniinom.
Ayan, oo.
Oh. Kahit medyo mahina pa siya, pinipilit niya lumabas ngayon kasi siyempre para sa pamilya.
Mm.
<clears throat> Sabi nga nung iba dito, mga kasama natin, dapat di muna lumalabas si Kuya, si Kuya Makoy. Sabi ko hindi pwede kasi siyempre paano yung pamilya? Kaya kahit medyo nahihirapan siya, medyo mahina yung katawan pa, eh siyempre lalabas yun. Di ba? Pinipilit lang ni Kuya Makoy yun. Kaya doon sa mga tumulong, sa pagtutulungan natin, maraming maraming salamat. Naka one one si Kuya Makoy. Kahit pa paano makakabili siya ng pangsabaw-sabaw din yan. At salamat din kay Kagawad Pantilis. <laughs> Alas singko na!
Cinco. Eh, nagkwikwentuhan na nga lang kami, pauwi na nga eh.
Ay, na. Oh! Ikaw rin palalayasin namin dito.
Naantay na lang namin yung kape, pauwi na kami rin.
Oo. <laughs> Meron kami extra data yun. <laughs> Hindi yan bida. <laughs> Shout out sa mga kababayan mo doon. Ano, anong ba, anong lugar? Samar? Ay, maupay. Kuya Makoy, halika, Kuya Makoy. Kuya Makoy.
Narito ka! Upo ka rito!
Pakita natin sa grupo ng iba na tayo nagtutulungan.
Eh, di mo sito. Hintay lang.
Shout out sa mga uh, ano, Tanod Party List. <laughs> Hindi, hindi Tanod Party List. Tanod Panty List. Okay.
Yung, yung traffic enforcer, nag-intro.
Oh, yan. Kaya Makoy, ito ah. Galing ito sa ating grupo dito ah. Oh. Pambili mo ng gamot. At oh, bahala ka na. Hindi man mapunan yung gamot na kailangan mo, at least meron ka ng pandagdag. <coughs> Ingat lang lagi. Ha?
Oo, oh, pag hinga lang, pag hindi ka huminga, patay talaga tayo nito.
Pag hindi kaya, pahinga.
Oo.
Tulad ko ngayon, nakaramdam ng antok. Pag umuwi, umuwi ako sa bahay, natulog, putang ina naman, si Junior naman.
Tulog. Sabay, sabay, sam, sabay sampa. O, sabay sigla.
Hindi, si Junior naman gising, puta. <laughs> Hindi nakikisama.
Bukas.
Kahit mahirap yung biyahe, basta tayong lahat ay ito, tulong-tulong tayo. Di ba? Kung meron tayong kakampi. Bukod sa Diyos ang ating kakampi, meron. <laughs> Okay, thank you sa ating kagrupo ha. Salamat, salamat dito sa mga driver dito sa Don Antonio. Maraming maraming salamat, salamat, salamat. Hanggang sa muli na pagtutulungan natin ha. Huwag kalilimutan ang Tanod Party List. <laughs> Bye-bye. So wild!